Tapos na ang Semana Santa. Kamustahin muna natin ang dagsa ng mga biyahero dyan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Naroon ngayon si Joshua Garcia. Live. Joshua.
Yes, Alan, kasabay nga na inaasahang dagsa ng tao pabalik dito sa Metro Manila ay ang inaasahan ring buhos ng mga babiyahe pabalik naman sa kani-kanila mga probinsya. Alan, karamihan sa nakausap natin dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX ay dito sa Metro Manila nagsemana Santa at maaga nagpasya na umuwi. May ilan na dahil sa pamahiin, kaya naman ngayon pa lang ay pinili ng bumiyahe. Kwento ni Ree na sinamahan ng ina dito sa PITX para umuwi ng Bicol, nakasanayan na ng kanilang pamilya na hindi bumiyahe pagkatapos ng linggo ng pagkabuhay.
So pag nagbiyahe tayo ng Monday, La Paz term sa Bicol, so more on maraming aksidente nangyayari, gano'n.
Okay.
So 31 talaga yung ano namin.
Pero Alan, katulad ng karamihan na may pasok na sa trabaho at eskwela bukas ay para hindi na rin makipagsiksikan sa dagsa ng mga tao na uuwi rin sa kanilang mga probinsya.
May pasok po kasi kinabukasan, anak ko, tapos siya teacher. May pasok din siya bukas. Siksikan po kasi yung tao kung sasabay kami sa bugso ng tao.
Pagbukas, <laughs> yung mag-uwian na yung mga galing sa ibang province, feeling ko dadami na yung tao bukas and mas magiging crowded na dito sa PITX.
Alan, simula March 22 hanggang March 29, Biyernes Santo, nakapagtala ang PITX ng 1,053,954 na mga pasahero sa foot traffic. Matatandaan na nauna nang sinabi ng pamunuan ng terminal na nasa 1.7 million ang kanilang inaasahan na mga pasahero para sa Semana Santa hanggang bukas, Lunes, April 1. Alam kung mapapansin nyo sa aking likuran, no, tuloy-tuloy yung dating ng mga pasahero. Walang patid yan, partikular nga yung mga uuwi ng probinsya. At kung napansin din natin dito, yung dagsa ng tao ay mas dumami itong hapon kumpara kaninang tanghali. Sa datos nga ng PITX, kaninang alas 3 ng hapon, umakyat ito sa 65,000. Kapapasok na ng detalye mula sa PITX, nito lang alas 6 ay umakyat ito sa 94,277. So kung titignan natin, nasa 10,000 kaagad yung idinagdag. At inaasahan nga nila na mas tataas pa yan sa mga susunod na oras. At gayunpaman, kaugnay nito, Alan, ay wala naman napaulat na stranded at wala rin naman na i-report na nag-fully book na ticket booths. At dito nakita rin natin na nananatili ang presensya ng otoridad At nananatili dito yung mga help desk ng Ligtas Sumvac o Summer Vacation ng PNP at Oplan Bantay Biyahe 2024 ng BFP. At ayon sa kanila, wala namang untoward incident, generally peaceful ang lagay o sitwasyon dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. At yan muna ang mga pinakahuling balita. Balik sa iyo, Alan.
Maraming salamat, Joshua Garcia.